Na natin, guys, oh. Yan, yung ating mga isda na ini-slice, guys. Hindi ko kilala kung anong isda yun, guys. Kayo, kilala nyo ba yung isda na yun, guys? Kung ano, ayan, paki-comment naman, guys, kung anong isda yan. Yan na, guys, lami kaayo, guys. Oh. Oh, di ba? So ayan, nabaliktad na natin, guys. Ayan, guys, yung ulo. Oh, di ba? Guys, yung ating piniritong isda, guys. Ina na lang ang sunod sa probinsya, guys. Sunod sa mga pobre sa probinsya, guys. O, luto na, guys, ang atoang pritong isda. Sawsawan na lang ang kuwang diha, guys, ang tuyo mansi nato, guys. O, di ba? Unsay inyong maingon ani, guys, sa akong sudan, guys? Sa among sudan, guys. Sudan sa probinsya diri sa mga pobre, guys. O, di ba? Mga makaingon ko nga tara na, mangaon na ta, lami kaayo, kaon na. Ayan, lami kaayo, guys, ang atong piniritong isda, o di ba? Yummy. Lami kaayo, guys. Okay, thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all. Lami kaayo.